So sa atin, sa nangyayari ngayon, pa- palagay nyo ba ano, may pag-asa pa tayo? Di ba? Pero tayo mga Pilipino, dapat ano tayo, optimistic tayo. Meron pang pag-asa yan. Hindi tayo pwedeng mawalan ng pag-asa. Kasi alam nyo, pag mawawalan tayo ng pag-asa, ay lalo tayong ma- mawalan ng pag-asa. <laughs> Hindi, ito, kidding aside, itong nangyayari sa gobyerno ngayon ay isa talagang dagok sa atin. Dagok to sa gobyerno, sa mamamayang Pilipino. Can you imagine, bilyon-bilyon ang ninanakaw ng mga politiko, mga congressman natin, senador. Ngayon nagtuturuan sila, kanya-kanya silang pagalingan, padifensahan kung sino magaling. At isa pa, bukod pa yan dun sa mga grupo na senador na uh, yung puon lang nila ang gustong iligtas. Di ba? Ano na to? Bayan na to. Dito sa investigasyon sa Senado, may nakikita ka na ha? Para lang makapuntos at masabing maging magaling siya, eh, uh, pabayaan na natin yung ninakaw. Di ba? Mabuti nga si Panfilo Lacson na lang. Ito ngayon ang magiging laban ni Panfilo Lacson dito kasi may lumalabas na senador. Kaya lang, yung pre, ano, yung former president, hindi nyo ba napapansin? Tahimik na tahimik siya, no? Oo, tahimik na tahimik. Aba, eh, syempre, eh, baka madali siya eh. Kasi meron siyang... Ako, mula nung si Chiz umupo ng presidente, Senate, yung tiga, yung kaibigan niyang tiga uh, Bicol na contractor, nag umatim pala yun eh sa first hearing, si Marcoleta pa ang ano, pero walang nagtanong doon. Ewan ko kung ba't hindi iniimbitahan yun. Ngayon, ang ano natin dito, paano gagawin ni Panfilo Lacson to ngayon? Kasi anong nangyayari, inaakusan si ano, si Jinggoy tsaka si Villanueva, pero naando sila, nag-iimbestiga sila. Ay, ang pag-iimbestiga nila para uh, iprotektahan yung sarili nila. Dapat mag-inhibit sila. Dapat hindi sila kasali doon. Kasi ngayon lumabas na yung six hundred million at saka yung three hundred fifty-five million, meron talaga. Yung kay Jinggoy nakita. Yung kay Villanueva nasa unprogram. Oh, nagyayabang pa siya, binasa ko to, ganun kakapal, binasa daw niya lahat. Oh. Eh ngayon, nakita, nasa unprogram, ano na? So sa akin dapat ito, hindi sila umaaten. Dapat mag-inhibit sila sa hearing ng Blue Ribbon Committee.